Marami kasi sa mga kababayan natin yung sobrang bulag sa kanilang uh, pag-idolo sa kanilang mga poon sa politika na talagang wala na po silang nakikitang mali doon sa kanilang mga sinasamba. Nananatili po silang bingi doon po sa mga katotohanan tungkol sa kanilang mga sinasamba, pero hindi sila pipi sa pagtatanggol dito sa mga poon nila. At ito po yung mga ma- maiingay. Kumbaga hindi mapaliwanagan. Uh, they don't accept reason. They don't accept facts. They don't accept the truth. They even twist the truth, the facts, just to justify the politician that they are supporting, or to, just to justify the wrongdoing that is obviously being done. Yan po yung masaklap ngayon dito sa ating lipunan eh, no? Talaga mga tao, maraming bulag na bulag pa rin. Hindi ko alam kung paano pa magigising yung mga yan, di ba? Dahil meron nga pong kasabihan, ang pinakamahirap gisingin ay yung nagtutulog-tulugan. Eh, actually, iba nga dyan, hindi nagtutulog-tulugan eh. Gising na gising eh. Dilat na dilat yung mata pero walang nakikita. Para mga zombie na talaga nakatuon lang dun sa kanilang mga poon. Para bang ano, no? Parang kulto na, parang kulto na yung dating eh. Kaya ganyan ha, kahit sino yung mga politikong iniidolo nyo, huwag nyo tatratuhin na parang ano, parang kulto. Kahit sino yan ha, dilaw, pink, pula, green, di dapat ganon. Di tayo dapat sumasamba sa mga politiko. Anticipate ko na naman yung mga sasabihin itong ano, no? Itong mga itong mga loyalista. Minsan talaga kahit anong, kahit saan anggulo mo tingnan, mali na eh. Pero may mahahanap pa rin silang uh, bagay para i-justify yung mali. No? Ang mas nakakadismaya dyan, people who are supposed to know better. Meron ba mga educated, di ba? Iba, meron nasa position of influence, and these are the same people justifying wrongdoing. Actually, hindi justify yung term dyan eh. Rationalizing. No? Binibigyan ng palusot at ang lalakas pa ng loob. Hindi ko alam kung paano haharap sa may, may likha itong mga taong ito. No? Lahat naman tayo, hindi naman habang buhay uh, namamayagpag tayo, nagtatampisaw sa dagat o batis ng kasinungalingan. Kung kumikita man sila dyan sa kanilang ginagawa, eh, hindi naman habang buhay yan. Lahat naman tayo ay dumadaan lang dito sa daigdig na ito. Uh, this is just a journey. Diba? Depende sa pananampalataya ninyo. Kung Katoliko kayo, uh, Kristiyano kayo, alam nyo na uh, magsasama tayo muli ng ating Panginoon. Pero syempre, dapat isipin natin, pag nakaharap ba natin yung ating Panginoon, eh, ano bang mukha ihaharap natin sa Kanya?
<laughs> Pasensya na. <laughs> Nagmukha tayong ano eh, nagmukha tayong homily eh. Uh, 'di ba? Nailay siniisip ko, no? Kumbaga lahat naman tayo haharap eh sa sa may likha. Ito na lang, 'di ba? Kung ayaw yung ayaw yung ganyan yung conversation, 'di ba? Okay, lahat naman tayo may mga mahal sa buhay. And pagdating ng araw, talagang haharap din tayo sa kanila eh. Kaya ba natin titigan yung ating mga mahal sa buhay at sinabi at sabihin na tayo nanindigan sa tama, lumaban ng patas, hindi nagpagamit, hindi nagbenta ng sarili o ng kaluluwa. Yun lang. Hindi ko alam kung tatablan dito yung mga bulag, bingi at hindi pipi ng mga loyalista na kung makasamba sa kanilang mga poon, ay tila parang kulto na. Hindi ko alam kung magigising sila dito sa sinasabi ko. Sigurado ako marami pa rin mapipikon dito. Eh, ganun talaga ang buhay eh, no? Pero sa akin lang, twenty twenty-four na. Huwag na po tayo magpakatanga, no? Parang dapat may konti expiration naman yung ano. Kumbaga, masyado na matagal yung shelf life ng kabobohan at katangahan ng marami sa ating mga kababayan. Eh, medyo, ano na, uh, silipin na natin yung label nakalagay dyan, best before. Best before twenty twenty-two, di ba? <laughs> twenty twenty-four na eh, ba't ganun pa rin tayo mag-isip, di ba? Yun lang naman sinasabi ko, no? Huwag naman kayo ma-offend, no? Pero kung ma-offend kayo, okay lang din. Wala man akong pakialam eh. <laughs> Dapat na ma-offend kayo para hopefully magising kayo dito sa mga uh, kabulastugan na kinasasangkutan ninyo.